Papalapit na ang Super Typhoon Egay sa extreme northern Luzon. Sabi ng PAGASA, nagbabanta itong maglandfall sa Babuyan Islands o kaya sa mainland Cagayan mamayang gabi o bukas. Para sa detalye, makakausap natin si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, nasaan na ba ngayon ang bagyong Egay?
Magandang hapon nga sa inyo, Angela and Pops J. Sa ngayon, kung nakikita natin dito sa may satellite imagery, itong mata ng bagyo o yung sentro ng bagyo or Super Typhoon Egay ay nasa layong 190 kilometers sa may silangan yan ng Aparri, Cagayan. Ang taglay nito ngayon ng lakas ng hangin malapit sa sentro na 185 kilometers per hour at pagbugso na umaabot yan ng 230 kilometers per hour. So sa ngayon nakikita natin yung malakas na bagyong ito na magtatagal pa hanggang mamayang gabi o posible hanggang bukas ng madaling araw.
Francis, anong mga lugar ba ang dapat na maghanda sa bagsik ng bagyo?
Pops J, sa ngayon nga dahil kasalukuyang nasa Philippine Sea o sa may hilaga ito ng Philippine Sea, pinakamaapektuhan dito yung bahagi ng Northern Luzon. Pero nagtaas na rin nga ng Tropical Cyclone Wind Signal ang PAGASA na hanggang number 5. Sa ngayon, ang Camiguin Island yung makararanas ng signal number 5 dahil dito sa may Super Typhoon Egay. Samantalang signal number 4 naman ang mararanasan sa may mainland Cagayan at sa may Babuyan Islands. Signal number 3 naman ang inaasahan natin sa may northeastern portion ng Isabela, Cagayan, Apayao, eastern portion ng Ilocos Norte, northeastern portion ng Kalinga, Batanes, at pagsapit naman o dito naman sa may bahagi ng natitirang bahagi ng Isabela ay signal number 2, pati na rin sa may northern and central portions ng Aurora, Quirino, natitirang bahagi ng Kalinga, northeastern portion ng Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Benguet, at northern portion ng La Union. Samantala, signal number 1 naman ang mararanasan natin dito sa may Quezon, Polillo Islands, natitirang bahagi ng Aurora, natitirang bahagi ng Nueva Vizcaya, Benguet, La Union, Nueva Ecija, Pangasinan, Tarlac, Zambales, kabilang na nga rin dito ang Metro Manila at ilan pang bahagi, kabilang na rin ang Southern Luzon at ang Bicol Region.
Francis, malayo ang bagyo pero bakit pati ang Metro Manila may storm signal din?
Angela, nakikita nga natin na malawak yung radius nitong Super Typhoon Egay. Kung makikita natin dito sa may satellite imagery, itong kulay pula dito sa may mapa, ito yung lawak ng bagyo, kaya inaasahan din natin yung epekto nito sa may Bicol Region at sa may Metro Manila. Yung radius nito, ayon sa PAGASA, base sa sinabi nila kanina, ay aabot ng 680 kilometers. So kahit na nandito sa may dulong hilaga ng Luzon itong mata ng bagyo, inaasahan natin na maaapektuhan kahit na dito sa may Bicol Region at kabilang nga itong Metro Manila.
Francis, hanggang kailan makikita o nakikita ang makaapekto ang bagyong Egay?
Pops J, inaasahan natin na lalabas pa ng Philippine Area of Responsibility itong bagyong Egay sa darating na Huwebes ng umaga o Miyerkules ng gabi. Pero kahit na makalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility, dahil nga malawak yung radius o kumbaga yung lawak ng lakas ng hangin nito, inaasahan pa rin na makaapekto ito sa may hilagang Luzon, partikular sa may Ilocos Region, dahil nga malawak yung radius nitong bagyo. At kahit na nakalabas na rin nga ito ng Philippine Area of Responsibility, mahatak rin nito yung tinatawag nating southwest monsoon o yung hanging habagat at magpapaulan naman sa ilang bahagi ng Southern Luzon at sa may Western Visayas.
Alright, maraming salamat sa iyo, Mobile Journal Francis Orcio.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.